Sa atin pong mga kababayan, isang magandang hapon sa inyong lahat. At gusto ko po kayong i-shoutout sa akin po mga followers and subscribers. Marami pong salamat sa inyong panunood sa aking mga videos. Mga kababayan, muli pong nagbukas ang uh, House of Representatives o ang Lower House. At uh, this was highlighted by the speech of the Speaker of the House, no other than Congressman Martin Romualdez. At uh, mamaya po ay uh, babasahin po natin an excerpt from his speech. Mga kababayan, pinapakita po nito na hindi po umuurong, walang inuurungan ang QuadComm, ganun na rin ang mga kongresista. Hindi po sila takot sa mga Duterte, sa mga kaalyado ng Duterte. Hindi po sila natatakot, ganun na rin sa mga kaalyado nitong mga senador. Wala pong kinatatakutan at sabi nga po nila ay pagpapatuloy nila ang kanilang Quad Committee hearing para po may mapanagot at uh, masampahan ng kaso at hanggang makamit ang katarungan, makamit ang hustisya. So naghahanap po sila ng uh, katarungan para sa mga Pilipinong naapektuhan ng peking warrant. Ganun na rin po ang mga naapektuhan ng iligal na pogo. Mga kababayan, sigurado po na ang mga D D S o maka Duterte, siguradong magtataasan na naman ang kanilang mga kilay. Sila po'y uh, aasar sa talumpati ni uh, Congressman uh, Martin Romualdez. Kung naalala niyo po, itong pong si Congressman Romualdez ay tinawag na tambaluslos. At sino nga po ang tumawag sa kanya ng tambaluslos? Walang iba po kundi si Tambalustay. Yan, dyan po nagsimula ang alitan ng Marcos at Duterte.
Noon pong pinakialaman, inimbestigahan ng uh, lower house ng mga kongresista ang pondo po ni Sara Duterte. At meron nga po siyang hindi maipaliwanag, lalong-lalo na po yung matunog na one hundred twenty-five million pesos na ginasta lamang sa loob ng eleven days. Yan. At hanggang ngayon, hindi po nila maipaliwanag. Sila po ay nagtatago. Hindi po sila sumisipot sa mga patawag ng uh, uh, mga kongresista para po sa budget deliberations. Ilang beses na po silang pinatawag, pero hanggang ngayon, hindi pa rin po sila sumisipot. Gaya na nasabi ko, maaaring sila po ay uh, gumagaya sa kanilang head na si Vice President Sara, or maaaring merong utos or instruction ang Vice President na huwag silang pumunta, huwag silang sumunod at magpasailalim sa mga imbitasyon ng mga kongresistang involved sa budget deliberation. Yan. Mga kaibigan, porsigido po ang mga kongresista natin. Akala ko po talagang hahayaan na lang nila dahil ayaw nga pong sumagot itong si Vice President Sara sa mga katanungan. Akala ko po noon hahayaan na lang nila para matapos na, pero nanindigan ang ating mga kongresista. Talagang gusto po nilang malaman kung saan pinunta, kung paano ginasta ang pera ng bayan. Mga kaibigan at mga kababayan, ito po ay pera ng Pilipino. Ito po ay hindi pera ni Sara Duterte. Ito po ay pera ng taong bayan. At meron po tayong karapatan na ipaglaban, meron po tayong karapatan na alamin kung saan nga po napunta ang pera na ito. Na hanggang ngayon, hindi po masagot-sagot ng Vice President po natin. Alam niyo po mga kababayan, kung ganyan pong hindi po sila makapagpaliwanag, ay maaari pong wala po silang resibo. Di po malinis ang kanilang paggasta. At maaring ito nga po ay nawala na, naubos na, nakurakot na. Yan ang posibleng nangyari niyan. Kaya hanggang ngayon, hindi po sila makaharap sa mga kongresista. Dinadaan nila sa galit para siguro hoping na Pabayaan na lang ang Office of the Vice President. Pero mga kababayan, saludo po tayo sa lower house. Lalong-lalo na po sa mga congressman na miyembro po ng committee ito sa budget deliberation para po sa Vice President. Talagang hindi po sila natakot. Pagpapatuloy nila ang hearing and investigasyon at papanagutin nila ang kung sino man dyan ang dapat managot at makulong kung kinakailangan. Napakinggan po natin kanina ang words of Congressman Abante and his comrades na talagang ubos na ang kanilang pasensya at sa susunod, talagang ipapakontempt na po ang mga ito, ang mga opisyales ng Office of the Vice President dahil po sa katigasan ng ulo, hindi po sumusunod. They were being disobedient. Hindi po sila tumutupad at uh, nagpapasailalim sa mga imbitasyon ng lower house. Mga kaibigan, mukhang napuno na po ang salop at may banta na nga ang mga kongresista na ipapakontempt ang mga opisyal na hindi dumalo, ang mga opisyal ng Office of the Vice President. Mga kaibigan, ang nakita po natin sa hearing kanina ay itong si Attorney Poa lang. Yun lang po ang dumalo. Uh, I'm not sure, hindi ko po na, naumpisahan. Hindi ko po alam kung meron pa pong mga ibang opisyales ni V P Sara ang dumalo. Dahil originally, pito po yung pinapatawag at gusto nilang pumunta. Hindi ko po alam kung meron pong isa, dalawa na pumunta or yung pito po na yun ay uh, di talaga pumunta at nagmatigas. Kanina pong umaga nalaman natin na naghihintay na ang Bureau of Investiga- uh, Immigration, sorry. Naghihintay na po sila ng order mula po sa Department of Justice. Naghihintay po ng order ng lookout bulletin para ma-implement na. Hindi ko lang alam po ngayon kung uh, they have kung they have received yung uh, lookout bulletin order. Mga kababayan, atin pong pakinggan itong uh, talumpati ni Congressman Martin Romualdez directed to his colleagues.
in the House of Representatives. At ang sabi niya, "But let us not be naive to the reality we face. Those who seek to hide the truth will always resist, and our efforts are not immune to attack. The Quad Committee and our young guns have become the targets of those who prefer the shadows over the light. They attempt to undermine our work, casting aspersions and spreading false narratives to discredit our pursuit of accountability. In this house of the people, we are on the right side of history. And make no mistake, no matter the challenges, no matter the opposition, we will stand our ground. We will not yield to intimidation or pressure. We will not be swayed by the attacks hurled against us. Instead, we will press on with even greater resolve, knowing that the people are behind us, that history will remember our courage, and that our efforts are guided by the principles of justice and integrity. Yan. So ito po ang uh, excerpts ng uh, or portion ng kanyang speech ni uh, Martin Romualdez. So nakikita po natin dyan, maliwanag na sinasabing hindi sila uurong ang QuadComm. Hindi uurong ang QuadComm sa mga Duterte dahil hindi po sila natatakot. Hindi po sila natatakot sa mga Duterte, sa mga alyansa ng o mga kasamahan ng Duterte. Lalong-lalo na po yung mga makaduterteng senador. Hindi po daw po sila uurong sapagkat naniniwala sila na sila ay nasa tamang panig. Mga kababayan, talagang suportado po ni uh, Congressman Martin Romualdez ang kanyang mga tao, ang kanyang mga kasamahan. At naniniwala po tayo na ang mga congressman po na ito ay wala pong hinahanap kundi ang pawang katotohanan at hindi po sila namumulitika. Yan po ang maliwanag. At tayo po'y sumusuporta sa Quad Committee. This is non-political. Ang hinahanap lang po natin dito ay ang katarungan, ang katotohanan para sa lahat, para sa ating mga kababayan. My dear friends, maraming pong salamat sa inyong panunood. Sana po'y suportahan natin ang ating mga kongresista. Sana po'y suportahan po natin ang Quad Committee hearing. Dahil alam ko po na sila ay uh, nagtatrabaho para sa bayan. Ibang-iba po ang Senado ngayon. Ang dating respetadong Senado ay naging katawa-tawa dahil ito po ay uh, uh, kinabibilangan ng mga maraming payaso na mga ta- tao-tauhan ni Digong. Yan po ang maliwanag. Kaya I have more respect sa lower house kontra sa Senado. Yan po mga kababayan. Anyway, yan lang po muna ngayon. Sana po, suportahan niyo po ang aking channel. Marami po salamat sa inyong panunood. Shout out po sa inyong lahat, sa ating mga supporters and followers, mga subscribers. Marami pong salamat once again. Mag-ingat po tayo lagi. Isang magandang hapon sa lahat.